So yan, ngayong umaga may puntahan tayo. Punta tayo ng Purok 9. At may nagchat, may nagpapayos sa atin ng washing dryer daw yun. So punta natin. Yan, let's go. So ito yung kanyang ipapacheck. Ah, ito pala. Tinanggal niya yung ano. Kaya pala hinahanap ko yung kanyang lagayan ng damit sa pagda-dryer. Ito pala ang problema. So ito, oh. Yan, yung goma niya, yung pinakang kanyang bushing. So tinanggal niya to.
Sino mabantay? Baka si Nika or si Lolo.
Okay pa naman yung kanyang shifting. Ito pa siguro yung kanyang papayos. Kumbaga binaklas niya. Asan kaya ang makina? So yan, tingnan natin kung okay pa yung kanyang motor.
Kila ka na.
Nandyan lang.
Tagal na tagal ko nung anong...
Nagchat si Emily sa akin.
Ha? Sa tami nga ang ano ko at di ko nga magamit yung ano.
Si Emily. Nasa makina daw ang problema nito.
Dito, ya... At wala pa man. Total, nagana naman talaga ito.
Oo. Medyo umangat nga lang yung guma. Pero pag hindi naman napalag, edi oy, ayos lang din.
Hindi, ang gina... Ito'y matagal-tagal itong ano. Ang ginawa ko dito, <laughs> ang ginawa ko. Para huwag mag-transfer ang tubig yan. Binarahan ko ito.
<laughs> Oo.
Oo, oh, na ano.
Kaya nga.
Oh, nilagyan kong ganito. Tinaktak ko dyan. Oh, ayos. Di pa kaya.
Yan nga lang, pag magda-dryer ka, tatanggalin mo yan.
Matatanggalin talaga pag kumpleto na.
Oo. Ito, umangat. Ayun. Kasi dapat yan hindi nakaangat. Kasi pag ikot nin dyan, papalag-palag yan. Ito. Mabigat ito, yung malaki. Ayun, mga tornilyo. Sige, pag naparewind mo na lang yung ano.
Sa Calauag kayo may nagre-rewind.
Mga, minsan mahigit isang buwan yun.
Pag ano?
Pag sa Calauag ka maparewind. Meron man doon. Meron doon nagpa-rewindan. Sa may gilid nung ano, bago dumating ng palengke. Yung dating may ano doon, PBO.
Ay,
Na-spark na rin siguro nga yan.
ha? Diyan ako, putos.
<laughs> Delikado ito.
Kada di. Oo.
Pag nagkamali ka dyan.
Ngayon, inano ko, di, pinalamig ko.
Usok yan. Oh. Init yan, init.
Tinanggal ko. Aba, nakita ko dito managang ano, may malaki-laki siyang wire na parang sinulid.
Na, usok-usok na. Oh.
Nakakilo lang siyang ganyan. Parang kaganyan, ay hindi pa mamputol.
Pag nag-ground yan din eh, ay, delikado yan.
Oo. Di nilagyan ko na ng ano, nilagyan ko na ng tape para wag magdikit.
Tape, tape. Hindi pa pwede mag-ground yun.
Maandar siya, tumigil. Natigil siya.
No, di na yan. Diyan na yan ulit nagka-problema.
Wala, ito bagay tanso, bagay ito, hindi man ano.
No, pag napa-rewind ka na lang ulit. Iba ang kulay din.
Tanso, sabi niya eh. Ito na siya.
Tanso nga yan.
Kung mura ang pa-rewind, ito ay pili ko pa rin ito pa-rewind.
Oo.
Ay maabuti ng,
Doon sa kanila, mga 800 talaga yan dyan. 850. Pa-rewind. Dati nagtanong na ako ng ganito noon ay sa Calauag.
kasi sigurado na yung rewind.
Oo.
Kasi tanso ang palalagay, kung hindi yun yung aluminum, hindi sabi man ni ano dyan, yung nasa may maa, sabi pa, kung papipiliin ka niya kung alin ang gusto mo.
Tanso talaga yun. Tanso. Dati. <laughs> Tanso.
Sabi ko siyempre tanso at mas matibay.
Pag nagpapariwan ako sa Calauag, tanso talaga yan.
Hindi, oh.
Kahit ako pag nag-rewind, tanso din.
Ay, ikaw ba kasi wala kang motor na ito?
Wala pa, hindi pa ako nagre-rewind. So yun gan, mga igan. Uwi na tayo at sabi ko doon kay Kuya Enting, ay orderan niya muna ng makina kaysa magpa-rewind pa siya. Kasi pagpapa-rewind niya yun, yung stator lang yun. Yun lang mababaguhan ng tanso. Kaysa sa Shopee, yung buo na, sa online, sabi ko yun na lang bilhin niya. At buo na yun. Sasalpak na lang, sabi ko mamili na lang siya yung copper. So yun, abangan na lang natin yung ano. Pag naka-order na siya, isasalpak na lang natin yun sa kanyang dryer.